Oh, kanami ka mga tanong ko di ah. Oh, bago man kaya nga abot halin sa obra ba. Ka panglao-lao ta di katon nga mga tanom di. Eh, chikon to bide. Ano pa diya pwede man? Oh, nagkarano di ang mga tanom ko man? Nga nagkarabanggi ning mga balinghoy ko di kag ang saging ko nabanggi. Kag ang mga balinghoy ko di nga nagkaragalbot na di man sin ora di nag ano ning ya ilang nga mga unod naggururuwa na lang ni. Sino di nga tawo di man madakpan ko gani pang li, lingguon ko gid ulo ya mo.
Ay. Kanami isang panahon ba, way isang init. Ay, ma pasalamat na lang gid ako nga may laktudan di. Kung kuno ay, perti kalayo sa akon nga agyan. Si Pabla sa bukid pa kumaagi. Ay, mayo na lang gani. May shortcut diri nga lagyan ba? Ah, kasabad sining saging sa lagyan ah. Eh, pangbalion ta pala. Para nga tawhay ang lagyan ta. Ay.
Ikaw ko rin gagagi de. Mga mga private property na di. Ikaw ginapang ano mo ni? Ginapang utod mo ni. Oh, ari mga tanom ko di nga ginapang bari-bari mo di. Wag ka kabalo nga akon ra de.
Pa pasensya gid sir kay
Ako ka di nagpananom. Ano nga pasensya man? Nuway na pasensya-pasensya di.
way ko ka way ko kabalo nga private property gali ni.
Tinga pang ba oh, nagkarabari na gid ho.
Pasensya gid sir kay kung maglibot ko abi didto daw ko kalayo gid eh.
Tinga pang banggion nyo gid ni mga amo-amo ni ho. Wala ka kabalo nga ang ako di nga mga tanom yan sa kilid na nagkakarabanggi na.
Pasensya gid sir kay bago lang ko abi ka kuan mo ka pauli. Way ko kabalo nga imo gali na di. Do halos.
Di dapat kung mag-agi ka di, dapat irespeto nyo man yung tanom ko, di ba nga? Ang saging ko nga niyo, huwag ka kabalo nga U S na alin.
Sir. Eh, pasensya gid sir pero daw dugay naman eh nga utod sir.
Hindi na yung mahambal nga dugay lang, kay ako lagi na di nga ako, gina-check ko na di everyday mo. Amo na niyo, oo, inyo.
Ah, ti, ah, ti sir, pasensya lang ah kay way way tabi kabalo ti subong nga balaan ko na nga imo gali na di kag hindi pwede na di agyan.
Anong pasensya man?
Ah, hindi na ako mag-agi di, pasensya gid kay kay balaan mo abi sir, dose ako ka tuig nga way kapauli dire.
Ah, wala gid problema.
So ay nako kabalo kung kanay sino ang mga tag-iya dire.
Di nga, dusi ka naging katuig nga way kabalik di ho, di ka nagalinaw.
Eh, pasensya gid sir pero
Anong pasensya man?
daw kahuluya man ako kon pero napreso ko abi.
Napriso? Sa diin?
Mm. Kay ang katapusan nga nagsita sa akon, pinatay ko abi.
Atuod ka? Wala man na tani sa akon ah.
Oo, sir.
Do, ang akon wala na tani. Do, ano mo lang ah, do, eh, sadya-sadya mo lang ah.
Do ano?
Nga, do, sita-sita maggrabe, do masiga man ako eh.
Ah, siga ka man.
Mm.
Ah, ah, oo, sige.
Pero way man to ah, hindi na pag to ah, pag okay man to sa akon ah. Do,
Hindi na pag pag okay man to sa ako na.
do, wala, any, anytime, anywhere, pwede ka gid.
Ti, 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 pwede, pwede na ko kaagi di, sir.
Oo, biskan magkadto ka pa, balik ka pa. Kung bandion mo na lang nadatanan, okay gid ah.
Ah, okay lang gali, sir. Ah, okay, gid.
Oo, way gid problema.
Mm, ti hambal mo kagina, sir, nga daw may isog ka gid, sir. Aw.
Oh, oy, ito, ito, ah, siyempre, bala mo naman ang daan nga, siyempre, bala mo wala kung isa ko mag-content-content ako, amo gid na yakon nga mga reaction bala.
Hmm? Ah, so vlogger ka gali, sir.
Oo, vlogger ako.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ah, vlogger ka?
Oo, biskan pang lapson mo na lang na dagani nga way pa nagapamuhi.
Hmm. Ah, tuod ka, way pagpamuhi.
Oo, anytime gid.
Ah, ti, sige sir, maagi na ko, sir.
Ah, agi na, agi.
Ti, sir, mauna na ko ha.
Sige, sige, sir. Ah. Bo, salamat gid, sir.
Oh, pasensya gid sa tanom mo nga nagkalabali, ha?
Oo. Okay gid anytime sir, pwede ka di kakadto ah.
Oo, sige, sige.
Mm, sige sir, along ka di sir. Oo, along gid.
Oo, sir, ti may bali di sir, okay lang ni sir na bali, sir.
Ay, okay lang ah. Total daw way ka man bala nagapangbanggi de.
Why ah, why sir ah?
So, okay gid sir ah.
Oo, sige sir, ha?
Oo, oo, hindi ka rin magbalik di sir ah.
Ah, kung magurambal ka sir, uh, tarong-tarungon mo lang ha, ha?
Oo. Agi na tarong man sir mo do nagpasubra lang ko sir ay do.
Sige.
Siyempre sa akong bilang kalain ka sir, ay tanom ko na di sir mo.
Ah, ah, oo.
Mhm. Mamayo gari sir, nakalaya ka ro sir. Tani sa sunod semana magkita ta naman ka to didto ka na ha.
Ah, oo, sige, sige ha. Ah, gali, ah. Hmm, hmm.
Ate, sir, sir, joke lang to sir, bay, ikaw bala mo. Long lango lang na na ako, bay.